Alright mga kapispis, welcome back to my YouTube channel. So nandito na naman tayo sa mangroves. So bibisitahin natin yung mga pugad ng chestnutmunia na nakita natin ng mga nakaraang araw. So babalikan natin mga kapispis kung ano na ang update sa kanilang mga pugad. Kung meron na ba silang mga inakay, nadagdagan ba yung kanilang mga itlog, at maghanap na pa tayo ng ibang pugad ng mayang pula mga kapispis. So samahan niyo ako mga kapispis sa ating pagbisita sa mga pugad ng chestnutmunia. Alright mga kapispis. So heto mga kapispis, merong isang pugad dito. Ito, nung nakaraan ko pa nakita ito. So hindi ko masilip-silip kung meron bang laman. Pero tingnan natin kung lalabas ba yung mayang pula. Baka andyan siya naglilimlim. Yoyogyogin ko lang mga kapispis. So wala siya mga kapispis. Hindi ko alam kung meron bang laman yan. Pero susubukan kong akyatin ngayon para sigurado tayo kung may laman o wala. So akyatin ko muna yung pugad ng mayang pula mga kapispis para makita natin kung meron bang laman o wala. So negative mga kapispis, walang lamang pugad, walang lamang itlog yung pugad ng mayang pula. Yan mga kapispis, meron pang isang pugad ng mayang pula dito. Titingnan natin kung napisa na ba o meron na ba siyang inakay. Kasi nung nakaraan, meron siyang 6 na pirasong itlog. So naglilimlim na yun mga kapispis. Dito lang malapit sa bandang likuran ko. So, puntahan natin ngayon mga kapispis. At habang papunta ako sa pugad mga kapispis ay napansin ko na meron na namang chestnutmunia na gumagawa ng pugad dito. Ito yung ginagawa nilang pugad mga kapispis. So hindi pa naman tapos at bagong gawa pa lang mga kapispis. So, silipin natin yung pugad dito na merong 6 na pirasong itlog. So andito na yung pugad mga kapispis. At ayun, lumipad na yung inahin na chestnutmunia. So ito yung pugad ng mayang pula mga kapispis. At sisilipin ko lang kung napisa na ba. So itlog pa rin mga kapispis, 6 na piraso. At dito pa sa harapan ko ay meron pa akong nakikitang pugad. Puntahan natin mga kapispis. Kaso mataas to mga kapispis. Yugyugin ko lang kung lalabas ba yung inahin. Mga kapispis, ayun. Medyo mataas. Tingnan natin kung lalabas ba yung nanay.
So lumabas nga siya mga kapispis. Kaso hindi ko ito maakyat kasi ang daming sanga-sanga sa baba. At nandito pa tayo ngayon sa pugad ng mayang pula na merong 8 pirasong itlog mga kapispis nung nakaraang huling punta natin. So tingnan natin kung meron na ba siyang inakay o nadagdagan ba yung kanilang itlog. Kasi nung nakaraan, nung sinilip ko ay nasa 8 pirasong itlog. So andito na yung pugad sa harapan ko na. So sisilipin natin mga kapispis kung nadagdagan ba yung kanilang itlog o nagkaroon na ba sila ng inakay. So andyan pa yung mga itlog mga kapispis. So titingnan natin. Oh yun mga kapispis, meron na silang inakay. Ayan oh, meron ng 2 piraso. So ang bilis nilang magkaroon ng inakay mga kapispis. Parang kailan lang sila ng itlog. Ayan. So yung iba, hindi ko alam kung mapipisa na ba yan mga kapispis. Ang bilis nilang ng itlog. So yun mga kapispis, meron na silang 2 inakay. So may pag-asa na ako na magkakaroon na ako ng alagang chestnutmunia. So madadagdagan na yung ating alagang mayang pula kasi kawawa naman sila, wala silang kasama doon. Puro pa naman sila lalaki. So ayan mga kapispis, yan yung isa sa susubaybayan ko lagi kasi meron na siyang inakay. At tingnan natin dito pa ang inakay ng pied fantail o Maya Capra. Yung 2 piraso na inakay mga kapispis. Silipin natin kung andyan pa ba sila o nakalipad na o nakaalis na sa kanilang pugad. So punta tayo ngayon sa kanilang pugad mga kapispis. Dito lang yung malapit. So ito pa pala mga kapispis, may pugad din dito ng mayang pula. So ayan mga kapispis. Yan. So mataas yung pugad mga kapispis. Hindi na natin maakyat yan. Hindi ko rin abot kasi ang liit ng puno sa baba. So wala na nga yung Maya Capra dito mga kapispis. Malamang nakalipad na sila. So andito yung pugad nila. At wala na yung 2 inakay. So okay na rin yan mga kapispis. Ito papakita ko sa inyo. So wala na sila mga kapispis at andito pa pugad ng mayang pula. Eh, hindi ko alam bakit sobrang baba ng pinagawa nila ng pugad. Tingnan natin. Papakita ko sa inyo kung gaano kababa yung pugad nila mga kapispis. So ayan mga kapispis, nakikita nyo kung gaano kababa yung ginawang pugad. Tingnan natin kung meron bang itlog. So meron ng itlog mga kapispis. So ito papakita ko sa inyo. So ganyan lang kababa yung ginawang pugad nila mga kapispis. At merong 3 pirasong itlog. Ayan. So hindi ko alam kung bakit sobrang baba ng ginawa nila ng pugad. So siguro safe naman yan dyan mga kapispis.
So maghanap pa tayo ng ibang pugad. At baka meron pa tayong ibang makikitang pugad ng mayang pula dito, bukod dun sa mga nakita na natin dati pa. So meron din pugad ng mayang pula dito mga kapispis. Ayan. Tingnan natin kung meron bang laman. Ayun, lumipad na yung inahin. So kakapain ko lang kung may laman ba. So meron nga mga kapispis, pero hindi ko mabilang kung ilang pirasong itlog. So hayaan na natin yan mga kapispis. Lipat tayo dito. Meron din dito, pugad ng mayang pula. Kaso sobrang taas naman. Oh, yan, sa puno na yun mga kapispis. Ayun. Hindi na natin yan matitingnan kasi mataas nga yung pugad niya. Pero subukan ko lang yugyugin kung lalabas ba yung inahin. So, siguro walang laman yan mga kapispis. At meron pa dito. Mataas din. Ang dami na nilang pugad dito. So, ayan mga kapispis. Ayan, may pugad doon. Kaso, hindi ko na rin naakyatin. Pero, subukan kong yugyugin kung meron bang lalabas. So, wala din lumalabas mga kapispis. Sa susunod, titingnan natin yan. Akyatin ko yan. So, meron pa dito mga pugad. Doon pa sa unahan ng kaunti. Tayo mga kapispis sa isa pang pugad. Dito na tayo malapit. Ito, meron tong itlog. Ayun, nagulat ako, lumabas yung maya. So, nandito lang yung pugad niya mga kapispis. So, hindi ko natitingnan kasi alam kong merong laman yan. At hindi pa napipisa. So, meron pang isang pugad dito na ginagawa mga kapispis. Dito lang sa harap ko. Silipin ko muna kung merong laman. Kasi ngayon ko lang ito nakita. Ayun, lumipad nga yung inahin. Sa labas lang. So, merong itlog mga kapispis. Pero hindi ko na binilang. Ang importante, eh, kinapa natin kung may laman ba. So, nandito pa yung isa. At sisilipin natin kung meron na bang inakay. So, yun yung isang pugad mga kapispis, yung may kulay puti doon. Yung aso ko eh, nakita niya yung pugad. So, silipin natin kung inakay na ba.
So, ayan mga kapispis, 6 na pirasong itlog pa rin. Kasi nung nakaraan, 6 na piraso din yan. So, malamang naglilimlim na yan siya mga kapispis. So, meron pa dito mga kapispis. Silipin natin kung meron bang inakay yung pugad. Aray. Nandito lang yan malapit mga kapispis. Ayun, may pugad doon mga kapispis. Tingnan natin kung lalabas ba yung inahin. Kasi pag lumabas yung inahin, malamang may itlog yan mga kapispis. So, hindi siya lumabas. Paano ko ba yan masisilip? So, try kong kakapain mga kapispis kung makakapa ko ba. So, confirm mga kapispis, merong itlog. Pero walang inahin kasi baka gumala. Dito pa tayo. Meron pang isang pugad dito. Tingnan natin kung pisa na ba. Ayun. So, lumabas yung inahin mga kapispis. Andito yung pugad. Ayan. Ayan, alin ba? Ayun. So, ito yung pugad mga kapispis. Silipin natin. Pakita ko sa inyo kung meron bang inakay o itlog pa rin ba. Silipin natin mga kapispis. Titingnan natin kung itlog pa rin ba. Yun. Mga nasa 5 pirasong itlog mga kapispis. Akala ko nung nakaraan eh, 6 na piraso yan. Pero okay na rin yan mga kapispis. Siguro naglilimlim na yan siya dyan. So, lipat tayo dito. Meron kasing ibon dito na hindi ko alam kung anong pangalan. Titingnan natin kung napisa na ba yung kanyang dalawang itlog. Dito lang yung pugad niya. Ang dami pa namang lamok dito mga kapispis. So, ito yung pugad niya at nakikita ko na merong inakay. Andito lang siya, yung inahin siguro to, maaligid lang sa puno. So, ayan yung pugad nila mga kapispis. At meron ng dalawang inakay. So, andito lang yung nanay, ayun, lumilipad-lipad. Hindi lang kasi makita ng malapitan sa kamera. Ayun, lumipad siya mga kapispis. Andito lang siya, ayun. So, ayan siya mga kapispis, ayan. So, hindi ko lang alam yung pangalan niyan o anong tawag yan dito sa amin. So, subukan kong kuhanin yung inakay, titingnan natin ng malapitan. So, ganito yung itsura ng inakay mga kapispis. Baka alam nyo kung anong ibon ito.
So, andito lang yung kanyang magulang umaaligid. So, meron pa tayong isang pugad na lang mga kapispis at pabalik na rin tayo. So, andun sa kabila. Kung nakikita nyo, eh, high tide ngayon. Medyo malalim konti yung tubig. Eh, ayan. Abot hanggang tuhod yung tubig mga kapispis. So, sana hindi mahulog yung cellphone ko kasi mayayari talaga tayo. Tigil yung pagbablog. So, ito na mga kapispis. Nasa harapan ko na yung pugad. Titingnan na lang natin. So, yun yung pugad mga kapispis. Nung nakaraan, meron niyang 5 pirasong itlog nung huling punta ko. So, ngayon, ibabalikan natin, sisilipin kung lumipad yung inahin. So, silipin natin mga kapispis kung meron na bang inakay o itlog pa rin ba. So, simple lang yung pagkagawa niya ng pugad. Parang pasirana. So, mga inakay na mga kapispis. Halos lahat yata ay napisa na. Silipin natin. Sana hindi malaglag yung cellphone ko. So, ayan sila mga kapispis, oh. Hindi ko alam kung ilang piraso yan. Tatlo lang yata. So, kung nakikita nyo yung pugad niya, ay parang pasira na. Pero meron palang laman. So, 3 piraso mga kapispis. Silipin ko pa. Para sigurado tayo kung ilang piraso ba. Kasi yung nakikita ko sa cellphone ay 3 piraso lang. So, confirm mga kapispis, 4 na piraso yung kanyang inakay. So, kakapisa lamang yan, siguro kahapon o ngayong araw. Kasi bago pa lang mga kapispis. So, 4 na piraso yung inakay niya mga kapispis. So, sa mga nakita nating pugad ng mayang pula, eh, 2 pugad pa lang ang merong inakay. Ito, 4 na piraso at yung sa kabila na merong 8 itlog nung nakaraan, eh ngayon eh, may 2 inakay na. So, sa susunod na mga araw, eh, babalikan natin yung mga pugad na to mga kapispis. Titingnan natin kung madadagdagan ba yung inakay dun sa may 8 pirasong itlog nung nakaraan. Kasi 6 na lang yung natirang itlog. So, dito, eh, lahat napisa na. So, susubaybayan na lang natin yan mga kapispis. So, yung sa kabila, eh, susubaybayan din natin yon sa mga susunod na araw. Babalikan natin kung ilan ba yung lahat na magiging inakay niya mga kapispis. So, alright mga kapispis, hanggang dito na lang yung aking video. Maraming salamat sa patuloy na pagsusubaybay at pagsuporta sa akin. So, huwag kalimutang mag-like naman mga kapispis. O, pakishare na rin ang aking video. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, pakisubscribe naman ang aking YouTube channel mga kapispis. So, maraming salamat at alright!